Guys, ikwento ko sa inyo yung bago pa lang akong mag-upload sa YouTube. Nung nalaman ng mga kakilala ko, hindi sila makapaniwala na nag-YouTube ako, nagbablog ako sa YouTube. Ang totoo, hiyang-hiya din ako nung time na yon. Marami din nagtatanong ng mga kakilala ko kung paano daw ako nakapasok sa YouTube, ano daw ang ginagawa ko. Dahil ang pag-akala din nila ay masahod na agad ako nung nagbablog ako sa YouTube bago pa lang. Sa una talaga, talagang konting-konti lang talaga ang subscriber ko. Paisa-isa lang. Nag-try ako na mag-promote sa mga kamag-anakan ko doon sa probinsya. Lahat, sinisend ko sa kanila ang link ko. Nagpo-promote ako. Dahil sa pag-akala ko, kung sakaling one thousand ang kamag-anak mo sa probinsya, halimbawa lang, one thousand din mag-subscribe sa'yo. Kasi kung tutuusin, madali lang naman magpindot ng subscribe. Kaya expected ko na gagaw- gagawin nila yung madali lang naman magpindot eh. Lahat ng kaapelyido ko, pinang-chat-chat ko, pinromote ko yung link ko sa ano YouTube. Eto na ngayon ang siste, guys. Nako guys, yung iba, binlock ba naman ako, pati yung anak ko na nag-promote. Kasi inutosan ko ang mga anak ko na i-promote ako, i, i ano yun? I-share, ganon. I-share ako kahit saan mga kamag-anak namin. Nagulat kami, bakit bigla kaming binlock? Yun lang naman ang, nag-promote lang naman kami. Wala naman kami masamang ginawa. Pwede namang hindi, pwede namang, na, hindi naman kami namimilit noong time na yon. Basta, nag, ano lang kami, nag-share ng promote. Nasa sa kanila na yun kung uh, mag-subscribe ba sila o hindi. Tataka kami, hindi talaga nakontento, binlock pa talaga. Kaya medyo sumama ang loob namin. Nang, pero hindi naman masyadong ano namin, dinibdib yun. Nagtata, nagtataka lang kami. <laughs> Tapos nung time na yon, mayroong nambubuli sa akin na ano lang daw, nine, nine subscriber lang daw ako, ganyan ganyan. Sobrang dami ko daw subscriber, nine, nine piraso. Kaya inisip ko noon, swerte ko lang siguro kung abutin ng one hundred yung subscriber ko kasi napakahirap talaga kumuha ng mga nagsusubscribe. Mabuti na lang ngayon, medyo umokay na, nadagdagan na ang subscriber ko. Salamat nga pala sa mga uh, nagsusubscribe sa akin. Sana wala sana mag-unsubscribe kahit pangit ang mga video ko.
God bless you all. Ngayon ko napagtanto na hindi pala kaibigan, kapitbahay, kamag-anak ang talagang susuporta sa'yo. Ibang tao pala, guys. Huwag tayo palang umasa na lahat ng kamag-anakan natin, kahit i-chat pa natin yan, susuportahan tayo. Ganun yun. Siguro dahil sa nakikita nila na konti lang video ko, tapos konti lang subscriber ko, kaya pati na rin siguro sila parang naiilang mag-subscribe, ganon. Pero okay lang yon, at least ngayon, na-realize ko na na hindi pala kapitbahay, kamag-anak, o kaibigan ang dapat nating asahan na susuporta sa atin lahat na, may, na mga yon. Ibang tao din pala ang susuporta sa atin, guys. Kaya, salamat sa inyong lahat na mga sumusuporta sa akin. Pati na rin sa F B page ko, yung mga nagfa-follow sa akin. Salamat sa inyong mga suporta. Bahala na sa inyo si Lord kung hindi ko man kayo kilala. Yun lang, guys. Bye!